Alam nyo ba, mga kababayan, na noong 2019 pa ay meron palang gustong ipasang batas itong si Mr. Google Dan Fernandez. Ano, 2019 pa, imagine, matatapos na bilang congressman pero hanggang ngayon ay wala pa ring pinatunguhan. Paano ba naman kasi? Puro si Sara Duterte, puro na lang Pogo, puro na lang si Cassandra, puro na lang si Alice Guo, puro na lang si PRRD, puro na lang EJK, puro na lang mga kapulisan. Aba, eh, napabayaan mo na itong bill mo na ito, Mr. Dan Fernandez. Bakit wala bang kikitain dito? <laughs> Tanong lang yon. So, alamin natin, mga kababayan. Ano ba itong panukalang batas ni Mr. Dan Fernandez na ito? Ito po yung House Bill 543, Social Media Regulation and Protection Act. Ano ang alam natin ngayon? Si Laguna Representative Dan Fernandez, isang ama ng tatlong anak, ay naghain ng panukalang batas na tinawag na House Bill 543 o Social Media Regulation and Protection Act. Ang layunin nito ay solusyonan ang mga problema ng mga magulang laban sa cybercrimes tulad ng stalking, defamation, impersonation at iba pa. Maganda naman yung layunin ng panukalang batas ni Mr. Dan Fernandez. Ano ang pangunahing layunin ng panukala? Pagtibayin ang patakaran sa edad. Hihigpitan ang edad ng mga maaaring gumamit ng social media. Parang mahirap naman yata yan, Mr. Dan Fernandez, kasi alam naman natin na pwedeng pekihin. Pwede kang maglagay ng peke na birthday mo sa social media. Napakadali lang yan. So, anong ibig sabihin nito? Magpapasa pa ng birth certificate yung gagawa ng social media account. Para malabo yata yan, Mr. Dan Fernandez. Maglagay ng limitasyon. Magtakda ng hangganan sa oras sa paggamit ng mga platform. Aba, dapat may limit daw yung paggamit natin sa social media o yung mga bata. Parental consent. Kailangan ng malinaw na pahintulot ng magulang para sa mga batang may edad 13 pababa. Paano natin gagawin yun? Meron tayong papapirmahan sa magulang na consent bago makagawa ng social media yung isang menor de edad. Ang hassle. Detalye ng mga regulasyon. Oras ng paggamit daw ito. Otomatikong lilimitahan ang screen time ng mga bata sa 30 minuto kada araw. Maaaring baguhin ang limitasyon lingguhan. So, may problema tayo dito, Mr. Dan Fernandez. Alam naman natin na Nasa age na tayo ng makabagong teknolohiya at kasama na dyan sa buhay natin ngayon yung social media. Yung mga bata, saan nakikita o sinasabi sa kanila yung mga announcements sa schools? Sa group chat, sa messenger. Ang mga maaapektuhan dito na nakikita ko ay yung mga pamilyang magkakalayo. Lalong-lalo na yung mga OFW. So ibig sabihin, kung ako, tatawagan ko yung aking anak na 12 anyos, eh, 30 minutes ko lang makakausap sa isang araw. So, paano ba yan? Bilisan mo anak ko, 30 minutes ka lang dito ha, 30 minutes lang tayo mag-uusap. So, nakalimit na yon. So, parang tinatanggalan mo ng karapatan yung mga magulang ng mga batang naiwan sa Pilipinas para yung magulang ay makipagsapalaran sa ibang bansa para mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Pero gusto mong limitaan na 30 minutes lang sila mag-uusap sa isang araw. Ganun ba yon, Mr. Dan Fernandez? Gising-gising. Kaya nga ito yung lagi nilang mga sinasabi eh. Dapat hiwalay talaga yung social media ng mga matatanda at mga bata. Kasi hindi talaga nila naiintindihan yan. Grabe naman yan. Personal na proteksyon sa personal na impormasyon. Ipagbabawal ang pangungulekta ng personal na impormasyon kasama ang lokasyon ng mga batang may edad 13 pababa nang walang pahintulot ng magulang. Para naman sa mga edad 13 to 17, kailangan may pahintulot mula sa paggamit nito. I think meron na ito sa mga social media accounts na pwede mong i-turn off yung location. Hindi na kailangan ng batas dito. Ha, Mr. Dan Fernandez? Pwede mong iset kahit yung mobile mo mismo na i-off mo na lang yung location services. Kung talagang ayaw mong makompromise yung location mo, matanda ka man o bata. Ha? Pagsubaybay sa oras. Dapat gawing madali sa mga platform na ipakita sa mga gumagamit kung gaano na sila katagal online. Ano ba naman yan, Mr. Dan Fernandez? Iko-compel mo pa yung mga platform na, uy, psst, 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 psst. Sumobra ka na ng 30 minutes. Tulog ka na. Parang ang hirap naman yata yan. Pero ang alam ko sa mga apps ay meron na rin kahit sa TikTok, no? Na merong reminder yung TikTok Kung isi-set mo, kunwari, 1 hour per day ka lang ang gusto mo. Meron na doon eh, na isi-set mo na yung limit mo. Pwede mo rin gawin yon sa mga, ang alam ko sa mga naka-iPhone, pwedeng gawing yung screen time, yung buong screen talaga, yung buong gadget talaga ang mag-freeze. Kunwari, allowed ka lang, i-allow mo lang yung anak mo na mag-tablet o mag-cellphone sa bahay pag nandun na, ng let's say 8 o'clock to 9. Yun lang. Magbablock talaga yung screen. Hindi na kailangan ng batas dito, Mr. Dan Fernandez. Pag-aaral sa DOH. Inaatasan ang Department of Health na gumawa ng pag-aaral ukol sa mabuti at masamang dulot ng teknolohiya at paggamit sa social media, lalo na ang kaugnayan sa addiction at mental health issues. Meron na. Meron na. Meron ng mga pag-aaral tungkol sa mental health issues at mga addiction. Meron na, Mr. Dan Fernandez. Hindi na kailangan ng batas. Reaksyon ng mga magulang. Eto na. Bagamat mukhang maganda ang ambisyon ng panukalang batas, may ilang magulang na nagdududa kung epektibo ito. Opinyon ng mga magulang. Si Christine Nombres, isang ina ng dalagitang anak, ay naniniwala na baka isa lamang itong hindi epektibong batas. Walang kinalamang batas para dito. Walang kailangang batas para dito. Para sa akin, paano yung implementation? Paano mo malalaman kung susunod? Yan ang problema sa Pilipinas. Napakaraming batas na hindi naman naipapatupad. Ang tamang solusyon ay edukasyon sa bahay, kampanya at pagtuturo sa mga magulang tungkol sa pinsala ng gadget at social media, anya. Very well said. Noong pandemya, napilitan ang anak ko na gumawa ng Facebook account dahil sa klase nila gamit ang Messenger, kwento niya. Hello, Mr. Dan Fernandez, gising-gising! Ano ba naman ang pinagsasasabi mo? Dagdag pa niya, nakaka-frustrate ang mga school notification sa kanyang sariling account, kaya nagpasya siyang gumawa ng social media accounts para sa kanyang anak. Di ba? Bagamat pumayag ako, sobrang dali talagang manipulahin ang mga regulasyon. Ibahin lang ang birth date, ayos na. O, yan ang sinasabi ko kanina. So, paano yung implementation dito, Mr. Dan Fernandez? Gagawa ng account yung bata, magpapasa ng birth certificate para patunayan yung kanyang edad.
So, yung paggagawa din yung matanda na nasa legal age na, let's say 18 pataas, ng social media account, magpapasa din ng birth certificate eh. Saan mo ba papatunayan yung edad mo? Sa birth certificate mo. Doon yun yung pinakamagandang paraan para patunayan na hindi ka na bata. Okay na ako, Mr. Dan Fernandez. Eto na ho yung birth certificate ko. Anyway, mabalik tayo doon sa 30 minutes kada araw. Hindi po pwedeng, hindi kaya. Nung nakaraang araw, meron ako nakitang bata. Pagdating sa school, alam mo kung ano unang binuksan niya? Cellphone. Bakit? Kasi nandun yung assignment. Nasa messenger. So, paano mo lilimitahan ngayon yan ng 30 minutes? Kung nandun yung assignment. At hindi lang isang subject, lima. Paano yan, Mr. Dan Fernandez? Kung ano-ano na kasi ang pumapasok sa utak mo na gawing batas. Naalala nyo yung sinasabi ni Grace Poe na ipinapanukala niya yata, hindi, I don't remember kung ipinanukala niya o sinuggest lang niya na i-ban na daw ang Facebook sa Pilipinas. Pinutakte siya, mga kababayan. So, Mr. Dan Fernandez, 2019 pa ito. Sana kung talagang inatupag mo ng inatupag ito at ipinaglaban mo ito na ito talaga, kailangan natin ito. Kailangan natin para sa proteksyon ng mga kabataan. Pero bakit parang inabandona mo na lang? Iniwan mo na lang, oh. 2019, matatapos ka na po. Bilang congressman, magugobernor ka na nga, na matatalo ka naman daw yata. <laughs> Sana. <laughs>